Hello guys! Naggagawa ako ng latik. Ito, nagawa ako ng bukayo. Yan guys. Coconut. Coconut at saka yung latik. Yan, nagawa ako ng... Nakalimutan kong i-ano guys sa inyo pakita. So, yan, nagawa lang ako ng bukayo kasi magagawa ako ng malagkit. Gagawa ko guys ng suman na may bukayo. So yan guys. Malinamnam yan. Ang cholop-cholop. Yan guys, pinapakuluan ko yung malagkit dahil magagawa nga ako ng malagkit na may bukayo. Yan. At first of all guys, nakahingi ako ng dahon ng saging sa aking neighbor. Marami akong nakuha guys na dahon ng saging. See you guys. So ito yung dahon ng saging ko guys. Bigay ng neighbor. Alam mo naman si MG Nepal, mabait. Kaya may dahon ng saging tayo. Yan, see you later. Ayan, ang clean and clear yung dahon ng saging natin. See you again. So yan na guys, luto na yung ating malagkit. So, oo, gagawa na kami ng suman. Ayan. Ito na guys yung ating malagkit. Ayan, ginaganyan yan. Tapos, isasalin ko sa isang dahon. Ganyan. Tapos, ilagay natin dito. Ganyan. Tapos, lalagyan natin ng bukayo. Ganyan. Yan guys. Dapat ganyan actually yung bukayo. Ayan. Nakita mo ah?
Wayo gad itong kabutang, diri na upay.
Oh, ganyan dapat ang bukayo. Yan. Tapos guys, pag natuyo na yan, ay pag naano na yan, sandali, yung dahon ng saging, ay ka-cut natin ng pabilog, ganyan. Yan guys, yan. Ganyan. Ito ang presentation natin, yan. Tapos ilalagay dyan, ayan. Di ba? Ito na naman, pangatlo na na ito guys, ha. Hindi na ako mag-uulit-ulit kasi yung kapatid kong kulit dito. <laughs> Yung kapatid ko, guys, ay makulit. Kaya yung kapatid ko na nasa Maynila, nasa Antipolo, gusto niya makita paano ako maggawa ng suman. Ganyan yan. Tapos, ililipat natin sa isang dahon uli. Ganyan, oh, di ba? Replace it to another banana leaves and make it more beautiful. Oh, di ba? Yan, ganyan, di ba? Nakita mo na? Nakita nyo na, guys, ayan. Tapos, kakamayin ko, malinis ang kamay ko. You look at my fingers, it's so beautiful. Okay? Tapos, sa gitna, guys, ay lalagyan natin ng bukayo. Ayan. Sa Bisaya, ang tawag nito ay suman. Suman na may bukayo. Ganyan, guys. Ito ang paborito ko nung bata pa ako. Ganyan. So, yan, guys. Tapos, hindi naman ito pambenta. Kakainin lang namin. So, hindi kayo ano nito. Hindi kayo magsasakit yung tiyan nyo, no? Kasi kakainin namin. Tapos, ganyan. Yung saging, dahon ng saging, hatiin natin na ganyan para... Actually, guys, makapal na ito ng kaunti, pero okay lang kasi pagkain namin. Pang-snack lang namin sa bahay. O, so ipapakita ko muna sa kapatid ko. O, nakita mo na? Okay, magtinda ka dyan sa Maynila. O, sa Antipolo, so. So, ito na, guys. Come, Michelle, come here, come here, nearby. So, oh, ito na yung ating suman latik na may bukayo. Ang sarap niya, guys. Picturean mo. Ang sarap. So, guys, let me try, okay? I will try first. See how it tastes. Ginaganyan yan, guys. Di ba ginaganyan yan, oh?
Yummy.
Yummy! Sarap! My God! My gosh! One more time, one more time! Ang sarap-sarap, guys! My God! Gusto mo?
Ismor, ismor.
Isa pa, isa pa, isa pa!
Ismor. Tawagi ismor.
Tapos, yan. Ini. Ini. This one. Take video. After this, you take this also. Video. 15 seconds done. Okay?